Nag-umpisa ang kwento kay Emperor Pilaf na papunta sa lookout kung saan kasalukuyang nag-e-ensayo sina Goku at Uub.
I'd better go back to the base! No, you won't! You'll proceed ahead with your orders and... The floor does seem...
Bagamat nadamay sa pagsabog na dulot ni Goku ay nagawa ni Pilaf na makaakyat nang hindi napapansin, habang si Goku naman ay lumabas na at sinabi kay Dende na nakapasa si Uub sa training bago bumagsak sa sahig. Samantala, nahanap ni Pilaf ang Black Star Dragon Balls. Ayon kay Pilaf ang mga ito ay ginawa ng pinanggalingan ni King Piccolo at Kami kaya mas malakas ito sa pangkaraniwang Dragon Ball. Sunod ay pinakita na nagpasalamat na si Uub kay Goku at nagpaalam na aalis, habang sina Pilaf naman ay sinimulan na ang pagtawag kay Ultimate Shenron. Dito ay pauwi na sana si Goku pero napansin nito ang liwanag mula sa mga Dragon Ball. Matagumpay ang pagtawag ni Pilaf kay Ultimate Shenron pero biglang dumating si Goku. Hindi ito makilala ni Pilaf dahil bata pa ito nang huling makita niya, ganun pa man sa sandaling naalala na nito si Goku ay agad itong nagutos na sumugod. Sobrang natakot si Pilaf sa lakas ni Goku kaya nasabi nito na sana maging bata na lang muli si Goku para madali niyang matalo. Narinig ito ni Ultimate Shenron at agad na tinupad.
Wow, the room got a lot bigger somehow.
Pagkatapos gawing bata si Goku ay umalis na si Ultimate Shenron, habang si Dende naman ay sinabi kay Kaiosama ang nangyari. Pinayuhan ni Kaiosama si Goku na kolektahin muli ang mga Black Star Dragon Ball at kontrahin ang hiling. Kaso ayon kay Popo ay iba ang Black Star Dragon Ball dahil kumakalat ito sa buong kalawakan at hindi sa planetang Earth. Dahil dito ay tinamad na si Goku at nag-decide na lang na antayin ang kanyang pagtanda. Pagkatapos nun ay pinakita na may mga kriminal na nanggugulo sa bayan kung saan pumunta si Goku para kumain. Naroon din si Master Buten at si Pan na may kadate na lalaki. Dito ay nag-decide si Pan na manood ng sine, kaso ayaw silang padaanin ng mga pulis dahil sa mga kriminal. Muling nagpaputok ng baril ang mga kriminal at nadamay si Goku na kumakain. Habang si Pan naman ay hindi na nakatiis at nag-decide ng kumilos. Maya-maya pa ay dumating na rin si Goku, pero hindi ito pinayagan ni Pan na sumali sa laban kasi daw maliit.
Madaling natalo ni Pan ang mga kriminal. Kaso dahil doon ay natakot sa kanya ang kanyang kadate na lalaki at umalis. Ilang saglit pa ay dumating si Master Buten at sabay nila itong binati ni Goku. Bagamat naging bata ay nakilala pa rin ni Master Buten si Goku at dito na nalaman ni Pan na ito ang kanyang lolo. Ganun pa man ay ayaw tanggapin ni Pan na ang kanyang lolo ay mas maliit pa sa kanya. Pag-uwi nila sa bahay ay umiyak si Chi-Chi nang makita ang naging bata na si Goku. Dahil ayon dito ay mas lalong magiging matanda ang tingin sa kanya ng mga tao. Ilang saglit pa ay bigla silang kinontak ni Kaiosama. Sinabi nito na kailangan nilang maibalik ang Black Star Dragon Ball sa loob ng isang taon dahil kung hindi ay sasabog ang planetang Earth. Lumalabas na sa tuwing nagagamit ang Black Star Dragon Ball ay lumilikha ito ng negatibong enerhiya. Pagkatapos nun ay pinakita si Trunks na pumasok sa opisina at talagang hinahangaan ito ng lahat.
Looks so adorable.
Kaso nang malaman nito na tambak ang mga trabaho niya ay tumakas ito sa bintana.
Oh, yeah!
Sunod ay pinakita si Goten na kausap ang kanyang girlfriend sa telepono, habang sina Goku naman ay pinag-uusapan ang planong paghahanap sa mga Black Star Dragon Ball. Tinatamad si Goku at ayaw nitong pumayag kaya nag-decide si Gohan na sumama. Gusto rin sumama ni Pan pero hindi ito pinayagan. Pagkatapos mag-usap ay pinuntahan na nila si Bulma para sa kanilang gagamiting spaceship. Sunod ay pinakita na may lalaking kidnapper na nag-aabang sa labas. Sa loob naman ay pinipilit ni Pan na tumulong sa paghahanda pero napagalitan lang ito.
Well, if it's a test you want.
Don't touch!
Nainis si Pan kaya nasipa nito ng malakas ang spaceship at may nasira. Dahil doon ay nagmadaling umalis si Pan. Sinundan ito ni Goku sa labas at niyaya na magbonding pero tumanggi ito at lumipad. Dahil doon ay si Goku ang nadakma ng kidnapper. Nagtungo si Pan sa bahay ng isa niya pang lolo na si Master Pogi para maglabas ng galit.
That all you got? Get up and fight, you little babies!
Samantala, akala ng kidnapper ay kamag-anak ni Bulma si Goku kaya kinuha niya ito. Kaso napagastos ito ng malaki dahil malakas kumain si Goku. Sunod ay pinakita ang boss ng kidnapper na tinatawagan na si Bulma para humingi ng pera kapalit ni Goku, pero tinawanan lang ito ni Bulma. Sa isang kapihan, sinasabi ni Pan kay Master Pogi na ayaw niyang tinuturing siyang bata. Ganun pa man ay hindi pa rin napigilan ni Master Pogi na panggigilan siya.
The face of this green earth. <laughs> Oh, yeah.
Si Goku naman ay pinakita na kasama pa rin ng kidnapper at nag-e-enjoy, habang ang boss naman ng kidnapper ay si Vegeta na lang ang tinawagan. Kaso sinabi lang ni Vegeta na wala siyang pakialam kay Goku. Ganun pa man ay hindi pa rin ito sumuko at sinabi kay Goku na maghahanap ulit sila ng telepono. Inakala ni Goku na isa itong laro at umalis para humanap ng telepono.
Dahil sa nangyari ay natakot kay Goku ang mga kidnappers at umalis. Samantala, muling tumakas sa trabaho si Trunks pero hinarang ito ni Vegeta. Lumalabas na gustong ipasama ni Vegeta si Trunks at Goten kay Goku dahil mahina na ang mga ito, pero sa sandaling aalis na sila ay nakatanggap ng tawag si Goten sa kanyang girlfriend. Dahil doon ay nauna nang pumasok sila Goku sa loob ng spaceship at nagulat ito nang makita si Pan. Sinabi ni Pan na sasama siya sa paglalakbay at biglang pinalipad ang spaceship. Nang makaalis na ang spaceship ay may nahulog na parte nito na pinulot ni Bulma. Samantala, sinubukan ni Trunks na kunin kay Pan ang susi ng spaceship pero hindi siya nagtagumpay. Dahil doon ay napilitan si Trunks na hayaan na lamang si Pan na sumama. Dito ay sinabi ni Pan kay Trunks na dapat maghati sila sa mga gawain, pero habang nag-uusap ay biglang nanginig ang spaceship dahil natanggal ang parteng nasira ni Pan. Sa Earth naman ay nalaman na ni Bulma na mahalaga ang parteng nahulog mula sa spaceship. Sa panig ni Goku ay mas lalo pang lumala ang sitwasyon kaya sinabi ni Trunks na kailangan na nilang mag-emergency landing.
No one dies today. Here we go!
Matagumpay na nakapaglanding sina Trunks sa isang planeta. Dito ay naghanap sila ng mga pamalit na parte, kaso nabudol lang sila ng mga tindero. Para makatakas sa mga tindero ay nag-check-in sila sa isang hotel. Kaso nalaman nila na ang lahat ng bagay sa kwarto ay may metro at mataas ang singil.
The number keeps getting higher and higher. It's already past 7.
There are money meters everywhere! This is insane!
Dahil dito ay umalis sila ng hindi nagbabayad. Pagdating sa labas ng bayan ay sumilong muna sila sa tabi ng isang bahay dahil malakas ang ulan. Maya-maya pa ay hindi sinasadyang mabutasan ni Pan ang pader nito. Ganun pa man ay masaya silang pinatuloy ng pamilya na nakatira sa bahay. Kaso hindi pa man nagtagal ay may dumating na mga robot at kinuha nito ang bahay. Ayon sa mag-asawa ay masyadong gahaman sa pera ang kanilang hari na si Don Key, kaya napakamahal ng bilihin at renta sa mga bahay. Dahil dito ay napipilitan ng iba sa kanila na mangbudol ng mga turista para kumita ng malaki. Naawa si Goku sa pamilya kaya inalok niya ito ng tulong na labanan si Don Key. Nagpasalamat ang pamilya sa alok ni Goku pero tumanggi ito na gumamit ng puwersa. Kinabukasan ay sinabihan ni Pan si Trunks na tignan kung may Dragon Ball sa lugar, kaso nang inilabas nito ang Dragon Ball Radar ay nahulog ito at kinain ng isang robot.
Now fully operational! Why, you?
Maya-maya pa ay nakita nila na kinukuha ang kanilang spaceship, kaso dahil sa Dragon Ball Radar ay napilitan si Trunks na unahin ang paghuli sa robot.
I got it!
Pagkatapos mahuli ni Trunks ang robot ay nakaalis na ang kumuha ng kanilang spaceship. Dahil sa nangyari ay naisip ni Goku na gumamit ng instant transmission, pero bago yun ay tiniyak muna ni Pan na hindi na makakatakbo ang robot.
There! That ought to keep you from running off again, you...
Pagkatapos nun ay ginawa na ni Goku ang instant transmission.
Here goes!
Sa kasamaang palad ay hindi magawa ng tama ni Goku ang instant transmission, kaya napilitan na lang sila na lumipad. Samantala, habang kumakain si Donkey ay dumating ang mga alagad nito para sabihin na nakuha na nila ang spaceship. Hindi nagustuhan ni Donkey ang hitsura ng spaceship kaya inutos nito na katayin na lang ito at ibenta. Kinagabihan ay nakarating na sina Goku sa palasyo at dito ay tahimik nilang nilapitan ang spaceship. Kaso sa huli ay naalarma pa rin ang palasyo nang tumunog ang robot sa kanilang bag. Dahil sa nangyari ay napilitan silang lumaban. Nakuha ni Pan ang sasakyan na nagdadala sa kanilang spaceship at ito ang kanilang ginamit para makatakas. Habang nasa daan ay sinubukan silang pigilan ng mga alagad ni Donkey. Sa huli ay matagumpay nilang nabawi ang kanilang spaceship, ganun pa man dahil doon ay idineklara sila na pinaka-wanted sa buong planeta. Nalaman nila ito nang pumunta sila sa bayan para mamili ng mga parte. Dito ay nakita nila ang mga nakapaskil na pangit nilang mga wanted poster.
Look at this picture! It doesn't look anything like me! Ugh!
Pagkatapos noon ay kinailangan nilang tumakbo dahil may dumating na mga pulis. Ilang oras ang nakalipas ay inakala nila na nakatakas na sila. Pero biglang nag-ingay ang robot at pinakita nito sa kanila na may mas marami pang pulis ang paparating. Hindi nagtagal ay napalibutan na ng mga pulis ang buong lugar at kinakailangan nilang tumakbo para hindi mahuli.
Ready?
Nice jump!
Maya-maya pa ay nahulog sila sa isang bahay at natakot sa kanila ang may-ari nito. Ganun pa man ay nakaramdam ito ng awa nang mag-ingay ang sikmura ni Goku dahil sa gutom. Pinakain sila ng mag-asawa at sinabi nito sa kanila na hindi pinapayagan ni Donkey na umalis ng planeta ang mga tao. Dahil sadyang pinaparami nito ang tao para mas marami ang magbigay ng buwis. Kinumbinsi ito ni Pan na mag-alsa pero hindi ito pumayag dahil natatakot ito sa mga alagad ni Donkey na malakas. Pagkatapos ay nalaman nila na ang ibinigay sa kanilang pagkain ay ang hapunan sana ng mag-asawa.
Sobrang naawa si Pan sa mag-asawa kaya nag-decide na ito na kalabanin si Don Key. Paglabas ng gusali ay sinadya nilang sumuko sa mga pulis para makapasok sa palasyo. Sa palasyo habang nagbibilang ng pera si Don Key ay sinalakay ito ni Goku. Hindi makapaniwala si Don Key nang malaman na natalo ni Goku ang lahat ng kanyang alagad, kaso nang sumalakay si Pan ay nahulog ito sa patibong. Ganun pa man ay hindi nasaktan si Pan sa mga sandata ni Don Key. Matapos nun ay dumating si Legic at inatake ito ni Trunks pero hindi ito nasaktan. Dahil dito ay si Goku na lang ang humarap kay Legic. Sa kalagitnaan ng laban ay sinabi ni Legic na alam niyang hindi ginagamit ni Goku ang tunay nitong lakas, pinagbigyan ito ni Goku at ginamit ang Super Saiyan. Madaling natalo ni Goku si Legic pero pinuri niya ang kakayahan nito sa pakikipaglaban. Inutusan ni Don Key na muling lumaban si Legic kapalit ng pera pero nagalit lang ito. Bago umalis ay sinabi ni Legic kay Goku na sa susunod ay siya na ang mananalo. Habang si Don Key naman ay naiwan at tinakot ni Pan. Kinaumagahan ay dumating si Pan na may dalang kontrata ng mga libreng pabahay para sa mga tao. Sinabi rin ni Pan na malaya na ang mga tao mula sa mahigpit na batas ni Don Key. Pagkatapos noon ay bumalik na sila sa spaceship para ilagay ang mga huling parte. Dito ay muling nagtangka na tumakas ang robot pero agad na nahuli ni Pan. Kinuha ni Trunks kay Pan ang robot at natuklasan na naging parte na pala nito ang Dragon Ball Radar. Dahil dito ay nag-decide sila na isama na lang ito sa paglalakbay.
Yeah, our first Dragon Ball!
Let's go get it!
Pag-alis sa planetang Imeka ay kaagad nilang pinuntahan ang planetang itinuturo ng robot.
We're through. That wasn't so bad.
Kaso paglanding nila sa lupa ay bigla itong gumalaw, nalaman nila na ang lupa ay isa palang hayop at inatake sila nito. Pagkatapos makaligtas sa atake ay lumabas ng spaceship si Goku at sinundan ito ni Pan.
Beats walking. Oh.
Dito ay nagsuot ng costume na bubuyog si Pan at sinundan ang isang grupo ng malalaking butterfly. Dahil doon ay nag-decide si Goku na hanapin na lang ang Dragon Ball kasama si Trunks.
<laughs> I could do this forever. This is so much fun. <laughs> A flower for a bed. This is the life.
Kaso habang nagpapahinga si Pan sa malaking bulaklak ay kinuha ito ng mga bubuyog. Samantala, nakita na nila Goku ang Dragon Ball pero bigla itong nabagsakan ng malaking mansanas at kinuha ng malaking ibon. Sunod ay may dumating na malaking tao at dito ibinigay ng ibon ang mansanas. Balak sana nila itong sundan pero narinig nila ang sigaw ni Pan kaya ipinagpaliban muna nila ito. Si Pan ay dinala ng mga bubuyog sa bahay pukyutan at inilagay sa lugar ng mga itlog.
Their eggs. There are hundreds of them and they're all about to hatch. Ah! <laughs> Oh, how adorable!
Samantala, inakala ni na Trunks na si Pan ang nasa sapot ng gagamba kaya niligtas nila ito. Sa huli ay nalaman nila na isa pala itong reyna ng mga bubuyog. Sa bahay pukyutan naman ay nalaman na ni Pan na iniisip ng mga bubuyog na siya ang reyna. Dahil dito ay pinilit ni Pan na tumakas pero hinabol siya ng mga bubuyog. Habang lumilipad ay nakasalubong ni Pan sina Goku. Dito na tumigil ang mga bubuyog sa paghabol kay Pan dahil nakita na nito ang tunay na reyna. Pagkatapos nun ay nakaamoy si Goku ng isdang niluluto. Sinundan nila ang amoy at natagpuan nila ang malaking tao na may hawak ng Dragon Ball. Dito ay ginamit nila ang malalaking damo para makalapit, pero sa sandaling kukunin na ni Goku ang Dragon Ball sa mansanas ay bigla itong tinulak ng hayop. Dahil doon ay napansin ng malaking tao ang mansanas at kinain. Nainis si Pan dahil ayaw nitong kunin ang Dragon Ball mula sa tae ng malaking tao. Ilang saglit pa ay biglang nagwala ang halimaw. Nilapitan nito ni Goku at nakita na sumiksik pala ang Dragon Ball sa butas ng ngipin nito kaya ito nasasaktan. Pumasok si Goku sa bibig ng malaking tao para kunin ang Dragon Ball.
Yes! No! Too late!
Sa huli ay tinanggal na lang ni Goku ang ngipin ng malaking tao gamit ang Kamehameha Wave.
Hey, sorry about that.
Ganun pa man ay nagpasalamat pa rin ang malaking tao dahil nawala ang sakit sa kanyang bibig. Pagsakay sa spaceship ay naisip ni Goku na pangalanan ang robot ng Giro, dahil lagi daw nitong sinasabi ang salitang Giro. Sa sumunod na araw ay pinarusahan ni Pan si Giro, dahil kinain nito ang control panel ng kanilang spaceship.
Try that again and you're headed for the scrap pile.
Maya-maya ay nakarating na sila sa kinaroroonan ng sunod na Dragon Ball, at ito ang mapayapang planeta na nagngangalang Gelbo.
Oh, a little village. How peaceful.
Pero nang makarating sila sa isang bayan ay may napansin silang kakaiba sa mga tao. Tinanong nila ito at nalaman na tinatakot ng isang halimaw na nagngangalang Zunama ang bayan. Matapos noon ay natuwa sila dahil nakita nila ang Dragon Ball sa buhok ng babae.
Pero ayaw itong ibigay sa kanila ng mga tao kaya inalok nila ito ng tulong kapalit ng Dragon Ball. Pumayag ang mga ito at pinaliwanag na si Zunama ay isang halimaw na may kakayahang lumikha ng lindol sa pamamagitan ng balbas. Natatakot sila kay Zunama kaya ibinibigay nila ang lahat ng gusto nito. Kaso hindi nagtagal ay mga babae naman ng bayan ang gusto nitong makuha. Pagkatapos nun ay naputol ang pag-uusap dahil dumating si Zunama. Sa puntong ito nalaman ni na Trunks na si Lina na may hawak ng Dragon Ball ang nakatakdang ipakasal kay Zunama. Ilang saglit pa ay nainip na si Zunama sa paghihintay kaya gumawa ito ng isang lindol.
Yeah, shake it, baby, shake.
Dahil sa ginawa ni Zunama ay napilitan si Lina na lumabas at magpakita.
Lane, no!
Trunks, we've got to do something!
Nagustuhan ni Zunama si Lina at sinabi na babalik na lang siya kinabukasan para kunin ito. Pag-alis ni Zunama ay nalaman nila na si Dome pala sana ang nakatakdang magpakasal kay Lina. Dahil dito ay lalong naging porsigido sila Goku na tumulong. Matapos nun ay sinabi na ni Pan ang kanyang plano at ito ay ang ipalit si Goku bilang bride.
Come on, stay still! We need to
Ayon kay Pan ay gusto niyang malakas na tao ang pumalit kay Lina para maputol nito ang balbas ni Zunama, kaso nalaman nila na hindi pala pwede si Goku dahil masyado itong maliit para sa damit. Dahil dito ay si Trunks na lang ang inutusan ni Pan na magpanggap na bride, kahit labag sa kalooban ay napilitan si Trunks na gawin ang plano ni Pan. Kinabukasan ay naghanda na si Trunks sa pagsundo sa kanya ni Zunama.
Trunks! It's Zunama! He's coming!
Nahalata ni Zunama na iba ang boses ni Trunks, kaya nagdahilan na lang si Trunks na meron siyang sipon at naniwala naman si Tanga. Pagkatapos mawala ang lahat ng pagdududa ay dinala na ni Zunama si Trunks sa lungga nito, at para makapunta doon ay kinakailangan na lumangoy sa ilalim ng isang sapa. Samantala, nakasunod lang sa likod si Pan at dito ay napagalitan ni Pan si Goku dahil kita ang pototoy.
Who do you think you are, parading around like that?
Sa loob ng kuweba ay aksidenteng natanggal ang peking buhok ni Trunks kaya nalaman ni Zunama na hindi ito si Lina. Pero buti na lang ay nagustuhan ni Zunama si Trunks kasi daw cute. Pagkatapos nun ay kumain na sila at dito na ginamit ni Trunks ang alak para lasingin si Zunama, kaso ayaw itong inumin ni Zunama kaya nilagay na lang ito ni Trunks sa pagkain.
Have some more!
Maya-maya ay nakarating na rin sa loob ng kuweba si Pan, habang si Trunks naman ay nagtagumpay ng malasing si Zunama. Kinausap ni Pan si Trunks at nakita ito ni Zunama. Sobrang nagalit si Zunama at nagsimulang umatake.
Pero hindi nagtagal ay tuluyan na itong nakatulog ng dahil sa sobrang pagkalasing. Dito na nila isinagawa ang pagputol sa balbas ni Zunama. Sa kasamaang palad ay biglang nagising si Zunama at nalaman na nito na lalaki si Trunks. Bukod doon ay nalaman na rin nito na pinutol ang isa niyang balbas. Sobrang nagalit ito at gumawa ng malakas na lindol. Pero nagulat sila pa nang tumigil na ang lindol pero patuloy pa rin si Zunama sa pagpapagalaw ng kanyang balbas. Dahil dito ay nalaman nila na wala talagang kakayahan si Zunama na gumawa ng lindol. May kakayahan lang ito na malaman kung kailan magkakaroon ng lindol. Pinagalitan nila si Zunama sa panlolokong ginawa nito at pananakot sa mga tao. Wala nang nagawa si Zunama kundi ang umiyak na lang, pero bigla nitong sinabi na may paparating na malakas na lindol at nanganganib silang lahat. Lumalabas na sasabog na ang bulkan at kailangan na nilang lumabas sa loob ng kuweba. Gumamit ng Kamehame Wave si Goku para makalabas sila ng ligtas. Pero patuloy pa rin ang pagsabog ng bulkan kaya gumamit ulit si Goku ng Kamehame Wave. Sa lakas ng pagsabog ay nawala ang buong bulkan at nailigtas ang buong bayan. Pagkatapos noon ay ibinigay na ni Lina sa kanila ang Dragon Ball, kaso inagaw ito ng isang alien.
Thanks for the Dragon Ball, suckers!
Kaagad sumakay sina Trunks sa spaceship para sundan ang mga alien na kumuha sa Dragon Ball. Hindi nagtagal ay nalaman na ng mga alien ang kanilang pagsunod kaya mas binilisan pa nito. Mas mabilis ang spaceship ng mga alien pero hindi pa rin ito maiwanan sina Trunks, dahil doon ay naisip ng alien na dumaan sa isang patibong. Sinundan ni na Trunks ang mga alien at dinala sila nito sa isang kakaibang planeta. Madilim sa loob nito at makipot. Ayon sa alien ay malaki ang posibilidad na hindi na makalabas sina Trunks sa planeta dahil sa isang halimaw. Pagkatapos nun ay iniwan na ng mga alien ang grupo ni na Trunks. Ang mga alien ay pumunta sa isang planeta na tinatawag na Lud, kung saan may pinarusahan na lalaki dahil nabigo itong makakuha ng Dragon Ball. Ginawang manika ang lalaki at pinakain sa isang estatwa. Pagkatapos nun ay ibinigay ng tatlong alien ang Dragon Ball sa Cardinal, pero imbes na bigyan ng reward ay pinagalitan pa ito, dahil hindi nito nakuha ang isa pang Dragon Ball na hawak ni na Trunks. Nagbanta ang Cardinal na gagawing manika ang tatlo kapag hindi nito nakuha ang Dragon Ball, dahil dito ay napilitan ang tatlo na bumalik sa planetang Bihay, kung saan nila iniwan ang grupo ni na Trunks. Samantala, habang naghahanap ng daan palabas ay nakaharap na ni na Trunks ang mga halimaw.
Maya-maya pa ay dumating na ang tatlong alien at nakita nito sina Trunks. Sa puntong ito ay napilitan na sina Goku na lumabas ng spaceship para harapin ang mga halimaw. Kaso sinamantala ito ng tatlong alien para makuha ang Dragon Ball sa loob ng spaceship.
What amazingly strong creatures!
Nilabanan ni Goku ang mga halimaw pero hindi nila ito nasasaktan. Habang ang tatlong alien naman ay hindi mahanap ang Dragon Ball kaya naisip nito na baka dala ito ni na Trunks. Nakita ng tatlo na napabagsak sila Trunks ng mga halimaw at nag-alala na baka mawala ang Dragon Ball. Sa planetang Lud, muli pang nag-alay ng mga tao ang Cardinal sa estatwa na tinatawag nitong Master Lud. Sa bihay naman ay patuloy pa rin na nakikipaglaban sina Trunks sa mga halimaw. Dito ay natuklasan na ni Goku na ang kahinaan ng halimaw ay ang buntot.
Let's do this, Pan!
I'm ready!
Sa huli ay natalo lahat ni Goku ang mga halimaw at ikinatuwa ito ng tatlong alien. Hiningi ng tatlo ang Dragon Ball pero hindi ito binigay ni na Trunks. Nagalit ang tatlo at nagpakilala bilang Para Para Brothers. Pagkatapos ay lumikha ng tunog na parang tanga at tinanggal ang kanilang mga baluti. Lumalabas na ang mga baluti nito ay mga instrumento para makapagsayaw ng Zumba.
This one down real thick like whole milk. Ha! One time, here we go, let's go.
Shake, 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 shake.
Maya-maya pa ay kusang gumalaw ang mga katawan ni Pan at sumayaw na rin kasabay ng tatlo.
Right side, right side,
Oh, I'm hungry.
Hindi magawang huminto sa pagsayaw ni Goku kaya nabanatan ito ng walang laban.
Get down! Rhythm is whack. You think you're a fly girl, what? But you just
Pagkatapos nun ay mas lalo pang pinabilis ng tatlo ang pagsayaw. Kaso dahil sa ginawa ng tatlo ay naapektuhan na rin ito ang mga halimaw. Natakot ang Para Para Brothers sa mga halimaw kaya tumigil ang tugtog. Sinamantala ito ni na Trunks at umatake. Natalo ni na Trunks ang Para Para Brothers at hinanap sa spaceship nito ang Dragon Ball. Kaso paglabas ni Trunks ng spaceship ay aksidente itong napalipad ni Giru at Pan.